Sa itim na kailaliman ng dagat, ang mga nilalang ay nagdevelop ng natatangi at kakaibang mga katangian na hinubog ng milyon-milyong taon ng hiwalay na ebolusyon. May ilang matang sensitibo sa liwanag upang mahuli ang mahinang kislap, habang iba'y nagpapakita ng bioluminescent pattern na lumilikha ng kakaibang liwanag sa dilim. Marami ang may mahabang o translucent na katawan, inangkop mag-navigate sa mundo na walang araw. Ang mga adaptasyong ito ay nagpapakita ng kaharian kung saan buhay ay nagkaroon ng natatanging anyo, bawat isa'y angkop sa malalim na dagat.